Kamusta ka na? Tanong ng lalaki nang makita siyang nakatulala lang kinahapunan. Hindi siya umimik kundi inirapan lang ito. Maraming bagay ang gumugulo sa isipan niya noong mga oras na iyon. Isa na ay kung may pag-asa pa ba siyang makatakas sa kamay ng lalaki. Ang taong kahit anong lamig ang pakikipag-usap sa kanya, kabaliktaran naman ang ipinapakita sa mga ikinikilos nito. Lumapit ito sa kanya. Inalis ang kumot na tumatabon sa pang-ibabang parte ng katawan niya upang tingnan ang kanyang sugat. Nakasuot lamang siya ng maikling shorts noon at sa pagiging miserable niya noong mga oras na iyon ay wala na siyang pakialam noong bahagya nitong ibuka ang kanyang hita upang tingnan ang natamo niyang gasgas mula sa pagtangkang pagtakas. Looks good. It's drying up. Saad nito at pagkatapos ay umupo sa gilid ng kama upang tingnan naman ang nadislocate niyang paa na kasalukuyan ng nakabenda. Is it painful? Tanong pa ng lalaki nang pakasalatin iyon. Marahan naman siyang tumango. Nagdala ako ng pain reliever. Kung hindi mo kaya ang sakit, tawagin mo lang ako para makainom ka. Saad nito habang ibinabalik ang pagkakatabo ng kumot sa kanyang katawan. Why are you doing this? You could have just let me go para wala ka nang alalahanin pa. Masyadong mahal ba ang ibinayad nila sa akin para alagaan mo ko ng ganito at pagtuunan mo ng pansin? Tanong niya dito. You are priceless. That's why I'm doing this. Saad naman ng kausap, pero dahil pabulong iyon ay hindi niya gaanong narinig. Please, just let me go. Promise, hindi ako magsasalita. I will not tell my dad about you or about this place. Pagmamakaawa niya na na sandali pang ipinukol ang paningin sa paligid ng kwarto. Napabuntong hininga lamang ito sa muling pangungulit niya. Do you know why you were kidnapped? Matamang na tanong nito sa babae. It's because of your dad. Gumanti lang ang grupo dahil nanghihimasok ang daddy mo sa mga business transactions namin. Pagtatapat nito. Napamaang siya sa narinig. So nangyari na nga ang ikinakatakot ng kanyang ama, ang madamay siya sa uri ng trabahong pinasok nito. Bakit nga ba niya hindi naisip iyon, na nandun siya dahil sa paghihiganti ng mga ito sa kanyang ama na ang unang layunin ay masawata ang mga malalaking tao sa likod ng lumalaganap na human trafficking na nangyayari sa Cebu. So, all along, target na pala siya ng mga ito. All along, hindi lamang aksidente ang pagkakadukot sa kanya.
Please, wag niyong sasaktan ang daddy ko. All of us know na ginagawa niya lang ang trabaho niya. Pagtatanggol niya dito. Ngayon niya naintindihan kung bakit masyado itong strikto sa kanya sa tuwing umaalis siya at pupunta sa malayong lugar. And so are we, saad pa ng lalaki. Eh masama naman kasi talaga ang ginagawa ninyo. Hindi niyo ba naisip paano na lang ang kinabukasan ng mga taong kinikidnap niyo? May mga pamilyang nag-aalala at naghihintay sa kanila na hindi nila alam kung makakauwi pa sila ng buhay. Hindi ito nakaimik. Ang totoo kasi ay pagdating sa kwento ng pamilya, hindi ito makarelate. Bata pa lamang ay ulila na ang binata. Inampon lang ito ng isang kaedaran ng lalaki noon na siya ang pinaka-leader na ng sindikato ngayon. Ang binata ang ginawa nitong kanang kamay. Ikaw, what if mangyari ito sa mga kapatid mo? Hindi ka ba magagalit? Ano ba talaga ang ginagawa niyo sa mga kinikidnap niyo? Sunod-sunod niyang tanong. Hindi mo na kailangan pang malaman. Saad pa nito. Hindi nito masabi na matapos ng mga itong bilhin ang mga kinidnap na babae ay itatransport ang mga ito sa ibang kalapit na bansa upang gawing prostitute. Hindi ito ang original plan ng grupo sa kanya. Dapat ay gagawin muna siyang pain ng mga ito para mapasakamay rin ang tatay niyang pulis at doon ay sabay na silang papatayin. Ngunit dahil naisip ng leader na pwede pa siyang pagkakitaan, ay sinalang na lang siya sa bar noong nakaraan. Gusto kong malaman para naman makapaghanda na ako. Tutal, doon rin naman ang punta ko eh, di ba? Pagmamaktol niya. Listen, hindi ko hahayaang may mangyari sa iyong masama, okay? Paninigurado naman ito. Hindi naman siya nakasagot ngunit mababanaag ang pagkalito sa reaksyon ng mukha. Just trust me. Sa ngayon, kailangan mong maghanda. Ililipat kita ng location. Nakatanggap ako ng tip na natunto na tayo ng mga pulis. Is that my dad's group? I-surrender niyo na lang kasi ako. Please? Pagmamakaawa niya na. No! Until now, hinahunting ka pa rin ng grupo ko. They really want you to die, same as your dad. So dito ka lang sa akin. I can protect you. Teka, naguguluhan ako. Bakit sabi mo hinahunting ako ng grupo mo? So you mean, tinatago mo ako sa kanila? Why? Hindi pa ba obvious, Daphne? Natigilan siya sa naging sagot nito, especially nang banggitin nito ang kanyang pangalan. It's her first time na marinig iyon mula sa lalaki. All along, alam na pala nito ang pagkakakilanlan niya. Well, ano pa ba ang i-expect niya? Eh, kilala nga nito ang kanyang ama. Ngunit the way na banggitin nito ang kanyang pangalan, tila ba may kakaiba roon. May lambing iyon na wari ba ay kumurot sa puso niya. Ilang sandali pa ay tumunog ang telepono ng kausap.
Boss, tatlong kahina-hinalang sasakyan po ang papunta dyan ngayon. Report dito ng isang tauhan nang sagutin nito iyon. Isa ito sa mga lookout na nakakubli sa tagong parte ng kagubatan na may isang milya ang agwat mula sa kinapapalooban nilang bahay. Hindi na sumagot pa ang lalaki, bagkus ay bilis-bilis na siyang binuhat nito. Wala naman siyang nagawa kung hindi sumama lang dito. Humawak siya dito ng mahigpit noong isakay siya ng lalaki sa isang motor. Tinungo nila ang kabilang daan papasok pa sa kasukalan ng kakahuyan. Ilang minuto lang noong nakalayo-layo na sila ay magkakasunod na putok ng baril ang naulinigan niya na agad rin namang huminto. Maya-maya pa ay isang chopper ang bumungad sa kanila noong dumating sila sa open area sa gitna rin ng kagubatang iyon. Muli ay binuhat siya nito at maingat na isinakay doon. As soon as makaupo sila at maisuot ang seatbelt ay agad na iyong pumataas. Hindi man naitatanong ay may phobia siya sa heights kung kaya napapikit na lamang siya sa takot. Nagulat na lamang siya nang hawakan ng lalaki ang kanyang kamay. Ewan ba at nagbigay iyon ng security sa kanya. Dinala siya ng chopper sa isang malaking vacation house sa loob ng isang isla. Iyon lang ang bukod-tanging bahay roon. Feel at home, saad ng lalaki nang ibaba siya nito sa isang electric wheelchair. Mukhang pinaghandaan nito ang pagdating niya sa lugar na iyon at sa dami ng bagaheng nakita niya sa sala ay mukhang magtatagal sila roon. Nailibot niya ang paningin sa kabuuan ng bahay, pati na sa magandang tanawin sa labas. Sa kinaroroonan niya ngayon, batid niyang sinigurado talaga ng lalaki na hindi siya makakatakas. Pero naisip rin ba ng lalaki na sa kalagayan niya ngayon ay magagawa niya pa iyon? Dinagdagan pa ng lokasyon nila ngayon na puro tubig na ang pumapalibot sa lupa na kinatitirikan ng bahay na pinagdalahan sa kanya. Sa buong araw na lumipas ay pinagsilbihan siya ng lalaki. Pinagluto siya nito. Kulang na nga lang ay ito na rin ang magpakain sa kanya. Inasikaso siya nitong mabuti at inalagaan. So, you really do love me, huh? Finally ay sabi niya tungkol sa mga napapansin sa mga ikinikilos ng lalaki. Naikibot niya ang gilid ng mga labi habang isinusuot ang huling damit na nakasampay sa towel rack sa loob ng banyo. Katatapos niya lang maligo noon. Nandoon din ang lalaki upang alalayan siya pero pinatalikod niya ito. Ngayon mo lang nahalata? Hindi ako mag-e-effort na itakas ka sa grupo kung hindi. Sagot naman ito.
Parang ang hirap lang kasi paniwalaan. Kailan mo lang ako nakilala, mahal mo na agad ako? Inabot niya ang wheelchair na nasa isang tabi at doon umupo noong matapos ng magbihis. Nang mapansin ay mabilis naman siyang inalalayan ng kausap. It was 2 months ago noong maatasan akong kidnapin ka. 2 months na kitang sinusubaybayan. Sa work mo, sa bahay mo, kapag lalabas ka with your friends. Matagal ka na sanang napasakamay ng grupo kung hindi ko lang sila nililigaw. And for those months, hindi ko naiwasang mahulog sa'yo. Kaya nga, nagpresenta na ako na maging isa sa mga bidder sa bar just to save you noong finally makuha ka nila. Kwento ng lalaki habang dinadala siya nito sa kwarto niya. And sa maikling panahong iyon, willing ka nang i-risk ang buhay mo para sa akin? Ikinapit niya ang mga braso sa leeg nito noong buhatin ulit siya nito upang ilapag sa kanyang higaan. There are things that you're willing to do out of love, you know? Pahayag rin nito. Doon ay nagtagpo ang kanilang paningin. Sa lapit ng kanilang mukha ay tila ba malinaw na naaninag niya ang sinseridad ng lalaki mula sa mga mata nito. Ngunit agad niya ring naibaba ang paningin noong makaramdam ng pagkailang. Doon ay tila natauhan din ito at dahan-dahan na siyang ibinaba sa kanyang kama. I've been alone my whole life. Although may kasama ako sa aking paglaki, I still didn't think he really cared for me. Growing up, I was yearning to love and be loved in return. And in those times while I was following you, learning about your life, I had a feeling na gusto ko ring mapabilang sa mga taong minamahal mo. Hindi siya nakasagot sa kinwento ng kausap. Tama ito. It was one of her personality na gustong-gusto ng mga nakakakilala sa kanya. Ang pagiging maalaga niya at mapagmahal, especially sa kanyang pamilya. Hindi siya makapaniwala na sa maikling panahon pag-stalk nito sa kanya ay napansin iyon ng lalaki. Don't worry, I will not force you to feel the same way for me. Nangingiti nitong sambit pa. Bahagyang namilog ang mga mata niya nang makita ang magandang pagngiti ng lalaki. It's her first time to see him smile. Ibang-iba ang aura ng mukha nito kapag nakangiti, kaysa sa araw-araw na nakikita niya itong napakaseryoso ng mukha. Para bang napaka-inosente ng lalaki compare sa nakaka-intimidate na personality nito kapag magkasalubong ang mga kilay. Talaga ba? Kaya mo ba ako dinala dito dahil ayaw mong i-force ako na magustuhan ka? Pangangantyaw niya dito.
Natawa naman ang lalaki dahilan ng pagngiti niya rin. Ayoko naman siguro makitang isa ng bangkay ang babaeng mahal ko, di ba? Sagot nito na umupo sa gilid ng kama paharap sa kanya. Napalabi siya. Bakit kasi hindi ka nalang magbagong buhay? Tanong niya ulit. Feeling niya kasi kahit ganoon ang nakagisnang gawain ng lalaki ay may puwang pa sa puso nito ang kabutihan. Sa tingin mo, may pag-asa pa ba? I killed a lot of people already. Wika rin naman ito. Eh di ba nga, habang may buhay may pag-asa? Idiniin niya ang pagkakasabi sa pangungusap na binitawan. That's if I'm still alive in the following days. Natigilan siya sa narinig. Sa ginawa kong pagtraidor sa grupo ko, I know, tinatarget na rin nila ako. So it's either ang lalaki nagpalaki sa akin ang makapatay sa akin or yung daddy mo. Tuluyan na siyang hindi nakasagot noong mga oras na iyon. Bigla siya nakaramdam ng pag-aalala dito. Against siya sa trabaho nito, ngunit ngayong unti-unti nang nakikilala ang pagkatao ng lalaki ay ayaw niya itong mapahamak. Subaybayan ang susunod na part ng kwento sa susunod na mga araw. For now, I want to thank you for watching and listening Jhaz Amazing Stories. Hanggang sa muli!